So welcome Relardz TV. By the way mga ka-idol, nakita nyo to. Itong gate na i-install or ikabit ko dito sa dalawang poste. So as of now, sa pagkabit ko sa gate na to ay yung mga attachment ay naka-intact na sa poste na gaya nito. Tingnan nyo kung paano naka-intact yung attachment sa gate para kapag i-install na natin yung gate ay diretsuhan na na gaya nito. So nakita nyo to mga ka-idol, yung tatlong attachment. Ito ay sinadya ko para kapag ka ikabit ko tong gate ay diretso na yung trabaho natin para hindi na tayo gumastos na magbutas dito sa ating poste para i-attach yung bakal natin para sa gate attachment. Sa akin ay during yung poste ay ininstall ko, yung mga bakal ay nai-attach ko na para makalis tayo sa gastos. Kapag ka hindi naka-attach itong mga bakal para sa gate natin ay doble yung gastos natin sapagkat itong poste ay bubutasan pa natin. And then itong bakal i-attach natin. Kapag ka itong bakal ay i-attach natin, weldingin natin, mahirap weldingin kapag nasa ilalim ng poste. Kung baga, kapag ka ito ay weldingin natin, mahihina yung attachment natin sapagkat hindi natin masyadong solido sapagkat mahirap weldingin na yung bakal ay nasa loob. Kaya ganito yung diskarte ko. During ininstall ko tong poste ay inattach ko na itong mga bakal para sa gate ng aking bahay. So as of now ay ipapakita ko muna sa inyo kung paano ko to ginawa or inattach yung tatlong bakal dito sa loob ng poste.
Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, ilagay ko na tong hook attachment dito sa ginawa kong poste para magiging kabitanan sa gate kapag ka gumawa na ako ng gate dito sa main entrance ko ay may attachment na akong na-attach dito sa poste. So sa ngayon ay ilalagay ko na dito. So sa ngayon ay tapos ko nang nabuhusan. Okay no, nakita nyo to mga ka-idol, yung tatlong attachment para sa gate. Yung attachment na nilagay ko ay attachment ito para sa gate ko dito. Kung baga parang gate entrance ko dito. So kumpleto na yung tatlong attachment at saka tatlong attachment din dito. So okay no, tatanggalin ko na ito. So okay no, nakita nyo mga ka-idol na tapos ko nang naitanggal yung porma. So sa ngayon ay ito na, nakita na natin yung attachment na nilagay ko, yung tatlong bakal na para sa attachment gate kung gagawa na ako ng gate dito sa main entrance ko. So okay no, nakita nyo kung paano ko ininstall yung bakal para attachment sa gate ng aking bahay. So bawat poste ay may tag tatlong attachment. Tatlo dito and then tatlo din dito sa kabilang poste. So as of now ay ikakabit ko na ito gamit itong mga bakal na naka-attach na sa poste para sa gate ng aking bahay.
So okay no, itong gate during inassemble ko sa aming bahay ay kailangan talaga yung tamang sukat. Kapag ka hindi fix yung tamang sukat, baka ito ay hindi kakasya dito sa mga attachment na naka-attach sa poste. Kung baga, back job kapag ka hindi natin ma-fix yung tamang sukat sa mga bakal na naka-attach sa poste. Okay no, so sa ngayon ay aayusin ko yung mga bakal na hook attachment na mula sa poste para kapag ma-i-attach ko na yung gate ay angkop na angkop yung mga hook attachment na mula sa poste. Ngayon ay itatayo ko na yung gate. Okay no, nakita nyo to. And then yung bakal na naka-attach sa poste, tama yung sukat at saka distance niya, kumbaga perfect yung pagka-assemble sa bakal attachment para sa gate. Okay no. So as of now ay wiweldingin ko na ito para maipix ng maayos. Now, ito namang next gate yung ikakabit ko. As of now ay aayusin ko para maipix ng maayos. Okay no, titingnan natin yung kabilang poste kung yung hook attachment ba ay angkop ba sa gate na ikakabit ko. So okay no, nakita nyo mga ka-idol, yung attachment na from poste para sa gate ay napaka-perfect. Napaka tama yung sukat sa attachment na inattach ko from poste to gate attachment. Okay no, mas advantage kapag ka gumawa tayo ng gate na yung bakal na attachment ay naka-attach na sa poste. Hindi gaya sa iba na nakikita ko na gumawa sila ng poste, hindi nila nilagyan ng attachment. Kung baga, hindi nila linagyan ng abang yung poste. Kaya kapag ka nag-install sila ng gate, yung gagawin nila ay bubutasan nila.
Sa kanila i-insert yung bakal na mula sa gate. So kapag ka ganyan yung mga procedure ay napaka-expenses sapagkat kukuha tayo ng panday na magbutas, and then kapag ito ay mai-weld natin ay hindi siya masyadong matibay sapagkat mahirap i-weld kapag yung bakal ay nasa ilalim ng poste. Kaya nakita nyo mga ka-idol na iba yung ginawa ko. Kumbaga advance yung ginawa ko para kapag gumawa ko ng gate na gaya nito ay napaka dali lang na gaya sa nakikita nyo ngayon. So ngayon ay wiweldingin ko na yung mga attachment para lalong matibay yung gate attachment natin. As of now, itong gate na to ay 100% ay tapos ko na.
Stuck on you.
Turn me loose. I have often told you stories.
Back when I was a child.
So lately.